Malapit nang matapos ang taon ng pag-aaral. Tatlong mundo, tatlong magkakapatid, tatlong kabiguan. Sa Mirror Oval, sinubukan ng kanyang kapatid na makamit ang imposible, sumugod ng walang takot. Sa second, ang isa pa niyang kapatid ay nagplano, nag-analisa, ngunit nabigo pa rin. At siya, dito sa mundo, ay nanatiling tahimik. Walang salita, wala ni isang pahiwatig. Isang magalang na katahimikan lamang, maayos at mahinahon. Nagsisimula na siyang mapagod. Sa pagkabigo, sa panonood ng kabiguan ng iba, sa paggising tuwing umaga na may lasa ng mga pagkakataong nasayang. Sawa na siyang tumulong sa kanyang mga kapatid na madapa na para bang tungkulin niyang panoorin silang tumama sa pader at tahimik na pumalakpak pagkatapos. Isang umaga, bago pa tuluyang maglaho ang mga panaginip, nakita niya ang sarili sa salamin ng banyo. Huminto siya, tinitigan ang sarili, hindi gaya ng dati, hindi malabo, hindi basta mukha lang na may magulong buhok. Hindi, nakita niya ang sarili ng buo. Ang batang masyadong matapang sa mundong walang salita. Ang matandang masyadong mapag-isip sa mundong walang damdamin. At siya, na nasa pagitan. Hindi talaga sila magkakapatid. Hindi ganap, mga piraso sila, mga anino, mga bahagi ng kanyang sarili. Ang isa ay nagpapakita kung sino siya noon. Ang isa naman, kung sino ang kinatatakutan niyang maging. At sa katahimikan ng banyo, may nagbago. Hindi isang malaking rebolusyon. Hindi isang sigaw o liwanag mula sa langit. Isang ideya lamang. Isang simpleng pangungusap. Ngayon, gagawin ko na. At nagsimula ang huling linggo ng klase. Araw na iyon, nagpasya siya. Lalapitan niya ito. Kakausapin. Totoong kakausapin. Walang mahika, walang misyon. Siya lang, at ang nararamdaman niya. At kayo, naniniwala pa ba kayo sa mga masayang wakas?